Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, ating pag-uusapan itong online lending na tinatawag na SAVII or SAVII. So, mayroon po sila, pwede ni silang ma-access, pwede silang ma-access through sa kanilang website at saka sa kanilang app. Marami po tayong na-receive na recommendation, magandang recommendation at suggestion na gawa natin ng review ang SAVII or SAVII dahil marami po itong natulungan at maganda po ang feedback na nakuha natin mula po sa kanila. Kaso, itong online lending na to ay exclusive lang po sa mga employed o sa mga employee. O, tama po yung pagkadinig ninyo. Sa mga mayroon lang pong employers. At ang employers nila ay dapat mayroon pong or partner ni SAVII or mayroon po sila ginawa ng MOA or Memorandum of Agreement. So, maaari itong magiging recommended natin na online lending soon. Depende din po yan sa mga na-experience ng mga umutang na po sa kanila. Pero so far, wala pong hindi magandang feedback mula po sa mga nagsuggest nito sa amin. Ang pwedeng ma-avail na loan kay SAVII or SAVII, paano ba to i-pronounce? Kayo na bahala. Correct me if I am wrong sa pag-pronounce, pero pwede naman sigurong Tagalogin natin, <laughs> SAVII. SAVII. So, dalawang products po ang ino-offer ni SAVII or SAVII, ang salary loan at salary advance. Ang kagandahan nito, mababa lang talaga ang interest nila. With monthly interest, itong salary loan, mayroon silang monthly interest na 0.5% to 3.5%. Depende sa tenure or sa loan term. And then sa salary advance naman, pwede nyo itong makuha I think 24 hours. The quickest solution to access pay within 24 hours. And then no interest bill. 0% interest charge and 1 month repayment terms allows. So 1 month lang po siya. 1 month nyo lang po siya pwedeng ma-avail. Yung salary loan, mayroon po silang 60 months, up to 60 months.
Ang kagandahan nito, pag mayroon pong or partner na po ang inyong company sa SAVII or SAVII ay 90% approval rate. Pero yung mga wala pong mga payslip, mga wala pong mga employer, wag na nating ipilit. Wag na po tayong mag-apply sa kanila para hindi tayo mahihirapan, hindi tayo ma-disappoint. And then pwede nyo ding i-download ang kanilang app. Ito yung itsura ng kanilang app sa Play Store. Yan, SAVII Salary Finance App. Under po kay SAVII New Cross Technology Private Limited. Na. Rehistrado po sila sa Securities and Exchange Commission. Wala po tayong nakuhang feedback na sila po ay loan shark dahil based po doon sa binigay po nilang computation ay mababa po ang kanilang interest. At pagdating doon sa Data Privacy Act, so mas sigurado hindi din po sila nanghaharas. Unlike po sa mga loan shark na online lending app. So, ang sabi dito sa kanilang app, SAVII delivers affordable, convenient, and reliable credit to almost half a million partner employees. So, mga partner na po nila. Yung employer dapat may nakipag-partner na po sa kanila bago po ang employee makautang. So, solutions are tailored to specific employee profiles to support financial wellness. We currently provide salary-linked advances payable in 1 month at 0% interest and loans from 3 months up to 60 months starting at 0.5% interest per month. Napakababa. Imagine niyo po, 0.5% interest per month. Mababa na yun, ha. Ang maximum nila is 3.5% per month po. Per month din po. Then, installment yung payment up to 60 months. Maganda, di ba? Maganda. So, kung kayo po ay ano na, may pagka-download nyo kasi pag mag-apply kayo, i-search nyo lang ang available na mga partner employers na nandoon sa kanilang system at kung kanino kayo employed. Oh, 90% ay ang kanilang approval rate. So, maganda, di ba? Maganda po siya. So, ang mga naka-experience na po nito, kung napanood nyo po itong video na to, paki-share na lang din po ng inyong sentimento. Maganda man yan or bad feedback para din po mayroon pong idea yung mga nagbabalak din pong umutang kaysa magtsatsaga sila doon sa mga loan shark na online lending app na nasa 1% to 2% per day. Napakalayo per day. Ito naman 4.5% per month. So dito na tayo. Kung kayo po ay employed, tapos yung employer ninyo ay partner na ni SAVII. I think mostly mga Luzon area, NCR, yun yung mga kadalasang nakautang dito kay SAVII. Pero sa probinsya, wala pa tayong masyadong idea or talagang wala tayong idea kung pati ba probinsya or open ba ito sa mga nasa probinsya. As long as yung mother company nila ay nasa NCR kung saan partner na ni SAVII or ni SAVII. So subaybayan natin ang online lending na to at kung makuha natin ang recommendation na mas marami ang magsasabi ng positive feedback ay pwede natin na siyang isama doon sa may mga good reputation na online lending. Gaya na lang ni Tala, ni Will Ace, at sino pa ba? One Hand. Si One Hand ay nakakuha na po tayo ng parami ng parami ang magandang feedback po para kay One Hand. So, malamang soon din ay mapasama natin sa may magandang reputation na online lending app. At of course, pwede nating mai-recommenda dito na pwede nating mautangan kapag tayo po ay nasa emerhensya, nasa hindi man magandang sitwasyon sa ating financial status. So, sana po ay suportahan niyo po ang video na to at kung magustuhan nyo, paki-like and share para maabot na din po natin yung lahat ng mga gustong umutang ng mga employees sa ating community. Maraming salamat po, hanggang sa muli. And by the way, bago pa ako magtapos, shoutout ko lang muna ang lahat ng aking mga members. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at walang sawang pag-renew ng inyong membership po bilang isang Bliss Giver. Sa aking mga subscribers, road to 26K na po tayo. Maraming maraming salamat. Konti na lang din po. Nasa 100 plus na lang para maabot natin yung 26K. Thank you very much. Sa mga viewers ko na hindi pa nag-subscribe, maraming salamat pa rin sa inyo at walang sawa niyo pong pinapanood ang aking mga video kahit hindi po kayo nag-subscribe. Thank you very much. Paalam po.